Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Kumusta na po? Ang atin hong programang Kamalayan ay maaari pong mapakinggan sa FEBC Radio TV. Tayo po ay napapanood din sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. Gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Yan po ay tuwing linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Tayo po ay pwedeng masubaybayan gamit ang radyo, gamit po ang 702 DZAS sa NCR, 1143 DZMR kung kayo po ay nasa Northern Luzon, DYVS sa Visayas at DXKI FEBC kung kayo po ay nasa Koronadal, South Cotabato. Tayo po ay magpapatuloy sa ating pag-aaral. Napakahalaga po ng spiritual life ng isang tao dahil kagaya po ng ating mga napag-aralan sa nakaraan, eh yan po ang nagsisilbing pundasyon ng lahat ng bagay. No? Halimbawa, for example, stewardship. Alam niyo ho ba na ang stewardship ay nagdidikta kung bakit natin gagawin ang isang bagay at sa paanong paraan? Madalas po, nagkakaroon tayo ng problema sa pera, sa kalusugan, relationships, at kadalasan yung mga problemang yan sa iba't ibang aspeto ng buhay ay nag-uugat sa isang main problem. Ano po yon? Yung problem of stewardship. Tayo ho ba ay mabuting katiwala ng mga bagay na dapat po nating minamanage? Ano po? So in other words, kung tayo po ay good steward, ibig sabihin yung stewardship na yon nakapundasyon sa spiritual life. Kaya nga itong panibagong taon na biniyaya sa atin ng Panginoon, eh, napaka-importante po that we focus on spiritual health that will eventually determine yung kalusugan sa iba't ibang aspeto ng ating buhay. Ang kalusugan po ay dapat nating unawain na nakaugnay sa tinatawag nating capacity. Health and capacity. Totoo po yan dahil kung mapapansin nyo sa simpleng ilustrasyon ng ating pisikal na katawan, di ba? Pag tayo po ay nagkakaroon ng karamdaman, ang apektado yung capacity eh.
Yung dating nagagawa, hindi magawa. Yung dating kaya, naku, nagiging mahirap. Di ba? Talagang pag may sakit ka, minsan yung pagbangon lang sa umaga, eh, para bang napakahirap na. O yung simpleng bagay na maglalakad, eh, naku, ang hirap, lalong-lalo na pagka yung mga kasukasuan ay sumakit. So, bakit ko po sinasabi yan? Dahil in the absence of health, capacity is affected. Likewise, kung tayo po ay merong maayos na kalusugan, yung capacity po natin will also be affected. Kaya nga mahalaga na ating makita yung importansya po ng kalusugan para maapektuhan yung capacity. Sa panibagong yugto ng ating mga buhay, itong extension of life na binigay ng Panginoon sa atin sa panibagong taon, dahil talaga namang pagpapala po yan, alam niyo ho ba na kung hindi tayo magiging good steward ng ating health, no, for this particular year, yung capacity will be limited and what we can accomplish sa taong ito will also be limited. Kaya nga paminsan eh, sinasabi ng iba, libre naman ang mangarap, pastor. Abay, oo naman, libreng mangarap. Kaya lang, bukod tangi, yung mga taong may capacity na ma-achieve yung kanilang pangarap. Yan ang importante. Kasi pagka hindi po tayo nagtuon sa ating capacity at nawalan tayo ng kalusugan, eh hanggang pangarap na lang. Kaya kailangan natin pagtuunan. So sa ating mga pag-aaral, tinatalakay po natin paano ba natin palalaguin yung ating sarili pagdating sa spiritual life. Mahalaga pong maunawaan na ito po'y hindi madali, no? Kasi tayo po ay merong struggle with the world. Ang mundo po ay merong naiibang pamantayan, iba po ang value system, no? For example, sa pagpapalaki po ng anak, no? Isa po sa mahalagang bagay na ating, sabi nga, hindi lang itinuturo, not only to teach them, but kailangan po yung aspeto ng training, no? Kasi ang teaching is passing on of information. Yung pong training is much deeper dahil ibig sabihin yan, yung information ay magiging kasanayan sa kanyang buhay. At isa po sa mga bagay na importante, yung ma-discern mo yung tamang values at maihiwalay mo o mailayo mo ang sarili mo sa mga maling values and mamuhay ka according to the right values. At ito nga eh, dahil syempre may mga anak po kami at isa po sa mga constantly na aming minomonitor at nire-reinforce sa kanilang buhay, yung values. No? Kasi nga naman sa mga napapanood, sa mga napapakinggan, sa mga influences, di ba? Kahit sa internet at sa iba-iba pang mga media, talaga pong merong mga impluwensya sa kanilang buhay, bukod pa siyempre yung kanilang mga impluwensyang nakukuha sa mga taong nakakasalamuha po. So, ibig sabihin, in the absence po ng pagkaunawa sa tamang values at saka kung wala pong katatagan para panindigan yung tamang values, mapapansin nyo magiging mahina sila laban po doon sa mga values na taliwas doon sa tinuturo ng Biblia. So isa po yan sa mga hamon. Ano? Kaya sa mundong ginagalawan natin, sabi nga, pamisan, pag ginawa mo yung tama, eh, medyo may makakasalungat ka. Kaya importante po na maliwanag ang pamantayan at meron po tayong paninindigan na ito talaga ay sundin sa panahon man na maginhawa itong gawin o kaya hindi, we have to obey, we have to comply. Yan po ang challenge dyan. Okay, ito pa. Ang sinasabi po sa Galatians chapter 5 verse 17. Ito pong particular passage na ito ay para sa isang taong merong ugnayan sa Panginoon at pinapaliwanag po sa atin ano pa yung nangyayari sa saloobin natin. Ano, ito ho ang sabi, Galatians 5 verse 17. The sinful nature wants to do evil, which is just the opposite of what the Spirit wants. And the Spirit gives us desires that are the opposite of what the sinful nature desires. These two forces are constantly fighting each other, so you are not free to carry out your good intentions. So maliwanag po mula dito sa passage na ating binasa, no, na merong nagbabanggaang internal forces. Yung sinful nature o yung lumang pagkatao po natin, nataglay pa rin natin kasi kung ikaw ay nakakilala sa Panginoon, nasa iyo ang Espiritu, pero taglay mo pa rin yung katawang ito, so therefore nandyan pa yung sinful nature. And then later on, pag tayo po ay namatay at tayo po ay nabigyan ng tinatawag na glorified bodies, doon pa lamang mawawala itong tinatawag nating sinful nature natin. Kaya nga ang bottom line, mga kapatid, eh habang nandito sa mundo, yan ang struggle natin. No? Internally, nagbabanggaan po yung gusto ng dati nating pagkatao at saka yung gusto ng Espiritu. Kaya nga sabi niya rito, no? The Spirit gives us desires that are the opposite of what the sinful nature desires. Naglalaban. And they are constantly fighting each other. So you are not free to carry out your good intention. So kaya pamisan, gagawin mo yung tama, parang bakit parang ayaw ko, bakit parang nahihirapan, bakit hindi madali? Or may mga times na gagawa ka ng mali, pero alam mo may udyok sa iyo ang espiritu na hindi mo yun dapat gawin. So nangyayari po talaga yan. At idagdag mo pa, so internally we have that struggle because of the old nature and the new nature within. And then idagdag mo pa yung mundong ginagalawan natin na kung saan, ika nga eh, para itong matabang lupa para sa ating sinful nature. Eh, no? Sa mga napapakinggan, nakikita, napapanood, sa mga exposures po natin, Ang nangyayari po eh, napi-feed itong sinful nature natin. No? Naalala ko ho, pag may mga kaibigan at kakilala tayo na nasa hanap buhay, eh sabi nila, paminsan, pastor, talagang napakahirap kasi gusto mong gawin ang tama. Subalit, sabi nila, may mga pagkakataon na ang mga dokumento ay hindi uusad, no? Pagka walang ika nga'y pampabilis ng pag-usad. So, ang nangyayari po is, ayaw nilang gawin, but they struggle because the world is forcing them to compromise. Ganyan po nangyayari. Of course, kagaya na sinabi natin, kailangan natin panalangin yan at manindigan dyan. Pero ibig ko pong sabihin, lalong nagiging mahirap yung struggle dahil internally ay meron pa tayong mga ganyang karanasan. Yan po ang reality niyan. So, maliwanag yung sinabi ng talata. Kaya nga, nitong nakalipas, tinalakay din po natin yung habits dahil we have to develop the right habits para tayo po ay maging healthy spiritually. Yung tinatawag na spiritual discipline. No? Balikan muna natin yung habits. Sabi nga nila, paminsan pagka kauumpisa ng taon, eh, consistent pa tayo sa tinatawag nating New Year's resolution. Ayan, teka lang, kumustahin muna natin yung mga nag-New Year's resolution. Ano po ang balita? Yun ho bang resolution ay copy-paste from the previous year? Lumalaban pa ba? Nagagawa pa ba? No? Nung isang araw, eh, napadaan po ako sa isang mahabang saradong kalsada, no? Diyan sa may Santa Mesa. Nako, nakita ko yung mga nagja-jogging talaga naman, ano, puspusan, iba-ibang edad. Sabi ko, uy, mukhang ano to, mukhang ang ilan dito ay merong New Year's resolution. Kaya lang, kagaya ho din ng karamihan, paminsan, yung New Year's resolution eh hanggang umpisa. At paminsan, napakahirap ng i-sustain. So, challenge para sa atin ito. Kaya dito po sa ating pag-aaral, develop the right habits to develop your health. Kailangan natin ng spiritual discipline. Ang sabi ho ni John Maxwell, isang leadership author and trainer, sabi niya, sometimes the problem is we have uphill dreams or ambitions, but we have downhill habits. Ay, totoo yan. Minsan po yung ating mga pangarap eh pataas, di ba? Eh, sino ba naman nangarap ng pababa? Pataas. Pero ang sabi ho ni John Maxwell, eh, ang problema naman kadalasan, bagamat pataas yung ating gustong mangyari, yung ating namang mga habits, eh, binabatak tayo pababa, <laughs> taliwas, ano? Kaya ang nangyayari po, we struggle and we struggle. So again, as I said, napakahalaga po to develop the right habit. So ano pong kailangan nating gawin? Maganda yung sabi ng isang quotation. Ano? Sabi po niya, the only way to end up at the right destination is to choose the right road. Ulitin natin ha. The only way to end up at the right destination is to choose the right road. Para makarating daw tayo sa tamang patutunguhan, kailangan ang tinatahak natin yung tamang landas. Ayan naman talaga. Kasi po, may mga pagkakataon na yung ating mga magagandang adhikain na talaga namang gusto rin ng Panginoon para sa atin, para siyang destination no, na kailangang marating. Subalit, ito ho ang challenge, no? Yung daan na ating tinatahak, doon ba yun patungo? Baka mamaya, yung pong destination, alam natin, pero yung direction ng ating nilalakbay ay hindi tumutugma. Ang sabi pa ng isang author, no, sabi niya, it is not your ambition, but your direction that will determine your destination. Maganda yon. Kasi ang tao may mga ambisyon eh, di ba? May mga ambisyon eh. Pero maganda yung sinabi niya na hindi yung ambisyon natin, kundi yung ating direksyon. Kasi minsan may ambisyon ka, pero yung direksyon tinatahak ng buhay mo ay kabaliktaran, taliwas o lihis, eh hindi mo mararating. So kailangan po nating magkaroon ng mga changes na kailangan nating i-implement sa ating buhay. Take note, changes, dahil pag wala po tayong mga pagbabagong ginawa, yung pagbabagong inaasam, eh siyempre hindi mangyayari. So ang sabi ng author na si Richard Blackaby and Claude King, if we are to please God, we must be willing not only to revise our ideas, but to reform our lives. Ulitin natin. If we are to please God, we must be willing not only to revise our ideas, but to reform our lives. Kung gusto daw po nating bigyan ng kaluguran ng Panginoon, kailangan po may kahandaan tayo, hindi lamang para baguhin, <laughs> no, yung ating mga kaisipan, kundi baguhin yung ating buhay. So, ibig sabihin niya ng isang mahalagang hakbang is yung shift from information to transformation. Magkaiba yan. Kasi po, yung information, pwedeng marami tayong natututunan, pero kagaya po ng ating mga ilustrasyon itong nakalipas, paano umaapekto yung natututunan para magdulot ng pagbabago? Now, let me give you an example. Halimbawa, goal ninyo is to be healthier this year sa physical health.
Now, pwede hong magbasa kayo, pwede kayo mag-research, manood kayo ng mga training videos, pwede yan eh. But habang nanonood kayo, hindi ibig sabihin natatransform na kayo. Di ba? Minsan nag-o-order na sa online ng mga isusuot para sa exercise, no, ha? Kasya ba? Naisuot ba? So, ang challenge po ito, yung nalaman mo ngayon, pwede kasing alam na alam mo na eh, no? In principle, you understand anong kailangan gawin. Pero ang katanungan po ngayon, will now that lead to transformation? Kasi po, pagka hindi mo in-apply yung information na yan, walang transformation na magaganap. Kaya napaka-importante na magkaroon tayo ng shift from information to transformation. Yan ang susi. So ano po ang kailangan nating tandaan pagdating dyan? No? Ha? Ilang bagay po. To have a Christ-centered life, several things. Number one, letter C. Gamitin natin yung letter C. Una po is control. Ayan, control. Nako. Isa ito sa mga bagay na kadalasan po, dito tayo medyo complacent. No? Control. Kasi ang reality po, control will basically help us to have enough time, have the energy, and also yung focus to do what is right. Kasi pag hindi natin kinontrol, minsan, di ba, yung cellphone o yung gadget, pagkahawak-hawak mo, nako, wala na eh. Magugulat ka na lang eh, sinilip mo lang, mamaya 2 oras ka na nagse-cellphone. So yung control po is very important. No? Sabi po dito sa aklat ng Colosas, no? Since then, you have been raised with Christ, set your hearts on things above, where Christ is seated at the right hand of God. Set your minds on things above, not on earthly things. Yan. Challenge yan, no? Ano ba yung nilalagay natin sa isipan natin? Ano yung inaasam natin? Ano yung gusto nating mangyari? Nako, napakahalaga po. Kaya yung una ay control. Okay, that's number one. Pangalawa, letter H, honor. Okay? Pagpaparangal. Okay, anong ibig sabihin? Ito po, babasahin ko sa talata. Sa 1 Corinthians 6, verse 19 to 20. Do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God? You are not your own. You were bought at a price. Therefore, honor God with your body. So isang mahalagang sangkap ng pamumuhay ng tama at nakapagbibigay kaluguran sa Diyos ay ang pagsusumikap na sa lahat ng ating ginagawa, we strive to honor the Lord. Kaya nga sabi ho ng passage, ano, you were bought at a price, therefore honor God with your body.
So kailangan tanungin natin ang ating sarili, ito bang aking gagawin makapagbibigay kaluwalhatian sa Panginoon? Ito bang aking action? Ito bang aking decision? Ito bang aking mga inaatupag? Ito bang mga bagay na ito will truly and really honor the Lord? So, maganda hong kaisipan yan. And then, so we have control, letter C. H is honor. Letter R is right. Ayan. Ano ba ito? Karapatan. Rights. No? Yung karapatan mo. Okay, baka naman na iniisip mo, gusto ko to. Diyan ho madalas na papahamak ang tao eh. Kasi may mga pagkakataon na kaya ho tayo nakakagawa ng bagay na hindi ayon sa gusto ng Panginoon. Kasi iniisip natin, tayo pa rin ang may karapatan. Di ba? Tayo pa rin. Ito ho sabi ni Pablo, Galatians chapter 2 verse 20. I have been crucified with Christ and I no longer live, but Christ lives in me. The life I live in the body, I live by faith in the Son of God who loved me and gave Himself for me. Maganda yun ha. Sabi ho ng talata eh, the life I live in the body, I live by faith in the Son of God who loved me and gave Himself for me. So you have to relinquish your rights to yourself. Pakawalan mo na yan at huwag mong isipin na meron ka pang karapatan para sa iyong sarili. Kasi yan po talaga ang susi sa paglago eh. Ang kilalanin na, Lord, ikaw po ang may-ari sa aking buhay. Kaya nga yung principle ng stewardship, hindi ba? Ang ibig sabihin niyan, you acknowledge that everything is from the Lord and you acknowledge that everything is for the Lord, no? Mula sa Diyos, para sa Diyos. Okay, letter I, imitate. Okay, ano ngayon ang tutularan natin? Ephesians 5 verse 1 and 2, be imitators of God, therefore, as dearly loved children, and live a life of love, just as Christ loved us and gave Himself up for us as a fragrant offering and sacrifice to God. So, yan ang magandang challenge. I-pattern daw natin ang buhay natin sa Panginoon. Imitate God, therefore, because we are God's dearly loved children. So, yan ang kailangan natin gawin. And then, letter S, surrender. Ayan. Isa pa ito eh. Minsan po talagang ito yung kulang eh, no? Yung pagpapasakop. Kasi paminsan po nangyayari, we pray to God, but we want to push through with our agenda. Yung bang, Lord, salihan mo ko, samahan mo ko sa gusto kong mangyari. So sa halip na ang Panginoon ang siyang sundin natin, ang nangyayari, tayo nasusunod at hinihiling natin na ang Diyos ay sumama sa gusto nating mangyari. It should be the other way around. Na maunawaan natin that everything that we have, everything that we own, kailangan pong gamitin for the glory of God. So that's surrender. And then letter T is trust.
May mga times na obeying God would be very challenging. But we have to trust the Lord. May mga sacrifices, but we have to trust the Lord. Matthew 6:33. But seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well. Ang ganda niyan. Ano po? So trust, magtiwala ka sa Panginoon na itong mga bagay na ito ay magagawa, magagampanan, at ang kanyang mga salita at ang kanyang pangako sa mga tumatalima at sumusunod ay tunay ngang magkakaroon ng kaganapan sa kanilang mga buhay. So ano po yan? Binuo natin yung Christ. So letter C is control. To honor Christ, we have to learn to control ourselves. Letter H is honor. Do things that will honor Christ and God. Letter R is rights, karapatan. Kailangan nating i-relinquish yung rights natin sa Panginoon. Letter I is imitate. Siya ang tularan natin. Siya ang gawin nating pattern ng ating buhay. And then letter S is surrender. And letter T is trust. Magtiwala tayo sa ating Panginoon. Kagaya po ng ating nabanggit sa pasimula, isang mahalagang endeavor ang tiyakin na tayo po ay may kalusugang spiritual. Dahil ang kawalan ng kalusugan, ang pagkakaroon ng kalusugan ay direktang nakaugnay sa capacity. So paminsan sa isip na lang natin nagagawa, hindi na sa actual kasi nga wala tayong capacity to implement. So tandaan niyo po na kung hindi natin babaguhin yung ating capacity, yung magiging result ng taong ito will not be very different from the previous years. Kaya ang susi po dyan is spiritual health. Dahil dyan nakapundasyon lahat at dyan magsisimula ang tamang pagbuo ng ating buhay. So mga kapatid, ito po ang programang Kamalayan. Tayo po ay napapakinggan sa FEBC Radio TV. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Bansuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.